Hi guys, daday mi sa Nag-as karon kauban si Liza, si Jacob, si Brianna ug ang anak ni Dina. Hindi ko kilala yon, basta kasakasama namin yun kasi gusto niyang sumama nga doon sa Tabok. And then, habang malayo pa nga yung Titanic guys kasi nandoon sa kabila, and video-video muna ako. Ayan pala yung barangay Mamara. And then, mayroon ding R A na yellow, hindi ko alam kung sinong may-ari nun. So, ayan nga yung Nag-as guys. Dati kasi yung tubig talaga is malaki. Ngayon, medyo maliit na lang siya, no? And then, pabalik na nga yung Titanic namin guys. Tingnan mo, medyo bumaha nga kagab bumaha nga ng konti kasi kakahapon nga is umuulan. Tingnan nyo naman yung pantalan, oh, medyo lumubog, lumubog na konti. Ayan, so very excited na nga sila na tumabok sa suba. Ayan, so pasakay na nga kami guys dito sa aming Titanic. Ay, hindi pa pala, very excited naman kami, hindi pa pala bumaba yung ibang pasahero. Umakyat na kami sa ano, sa lo, sa ano ba yun? <laughs> Ayan, so naging excited na yung aking apo guys. So very curious nga siya. Ayan, no. Akala niya maano siya, pero hindi. Talagang na-excited lang siya dyan. So sigaw pa nga siya ng sigaw. Yan, so first time. So kung napanood mo yun nyo yung first uh, part one pala ano na video ko noon na namigay ako ng bag. So ito pala is part two na siya. So mamimigay ako ng limang bag doon sa Tabok, kaya kami tatabok. Ayan, so mularga na ang among Titanic kay ready naman day ang among kuan, ang among kapitan dire. Ayan, so lawom-lawom mo jud siya guys. So tanawa ng kuan no. Tanawa ng ano assistant sa among kapitan. Iya iya nang gikuan-kuan ng iyang kuan ano, kuan ka ng kuan. Ayan. So medyo salog-salog, ano sulog-sulog ba? Sulog-sulog. Ayan, sulog-sulog yun ning tubig na mo dire kay uwan lagi atong miaging adlaw. Miaging adlaw ba o gahapon? So medyo paos akong tingog karon kay nandisko ko gabi. Dili man dako ang suba namo diri guys, ug motabok ka dili ingon kaniadto nga dako jud ang tubig diri ah. Ayan, so hindunggo na miyo niya kining akong apo na excited jud siya nga mo punit siya bato niya, ira, ira bang ilabay guys. Ayan, so hindi niya alam anong ginagawa niya. Ayan, so kahit nga yung kalabaw tinawag niyang mu, ganun, ganun siya, mu. Ikalabaw yun, hindi naman yun baka. Ayan, so nandito na kami sa Tabok, kaya naghahanap nga kami ng mga bata dito na bibigyan ng bag, no? Kasi mayroon daw dito eh, mayroon na dito mga bata na magi-grade one, so hahanapin namin. And then yung first namin na binigyan guys, which is Um, grade one siya. Tapos yung nanay niya is nandoon din sa bahay nila. Pero nahiya kasi akong mag-video-video, no? Kasi al- basta hindi pa kasi ako sanay na magvi-video na may mga binibigay din eh. Pero sabi kasi ni Ma Ate Helen or ni Manang Helen, i-video ko raw para malaman na ano, sino yung mga pinagbibigyan ko kasi 'di ba minsan kasi hindi ko kilala yung bata at saka ano na hindi ko alam kung nadoble ba yon or what. So kaya sinabi niya na mag-video-video. Pero nandito na kami guys sa unang bahay na papasukin namin, yung grade one nga. Ayan, so kalimutan ko na mag, na mag-video. Ayan, so binidyohan ko na lang yung aking, sino ba yun? Si During ba yun? Nagiinom ng tuba. At dahil nga tinatanong ko yung aking pamangkin na si Balulang dahil gusto ko nga rin makita siya. Wala rin pala siya dito. Nandoon daw siya nagtrabaho sa Tacloban. So, ayan lang. Ganyan lang yung nakuha ko. Yung tatay nila. Ayan. So, actually, okay naman siya eh. And parang bumait naman si Yuyo During ngayon kung kailan tumanda na.
Naman eh.
Okay lang. Black na lang sa'yo, langga ha.
Ang Malami man ni sa kuan sabi ko na ba nga tumating tigay ko marbe.
Mo, mo, mo.
Tingin ito na ako.
Gusto man po di ay niya.
Di ka na bang mga tukuan? Mangumpra.
Grade one.
Salamat.
<laughs>
Salamat. Ako po.
Gatay. <laughs> Wa na, taapa sa balay, ta sa balay. Ito mura kuno iya. Sige. Kana imo iyo loy, loy kay blue man ka loy ay lalaki.
Kuno siya nga daghang iya mga bag.
Nagi.
Wa man ka magpasalamat.
<laughs>
Salamat. Salamat. Ano yung buhok?
Na ma.
Na. <laughs> Kanding doon na anak.